At nandito po ngayon si Mr.
Mhm.
Ronald De Dios and Mr.
Okay.
Rene Lomboy na nagtatrabaho sa isang construction at gusto nilang humingi ng tulong, idol, kaugnay sa ginawang pagtanggal sa kanila dahil lamang sa napakababaw na dahilan.
Mhm.
Ang ginawa pala nila, nakipagkawayan lang, yung kumaway lang sa mga babae sa kabilang building, eh dahil daw doon, tinanggal na sila sa trabaho.
Okay. So ayaw ng kanilang amo na kumakaway sila sa mga girls.
Yun ang dahilan. Oo.
Gano'n na nga po, sir.
Magandang hapon po sa inyong dalawa, mga bossing, mga sir.
Magandang hapon din po, sir.
Sino po yung amo ninyong nagalit sa inyo?
Si Dante Bacaro po, ang amin pong project manager.
Dante. Okay. So kumaway lang po kayo sa mga girls
Mm.
Kasi ho
nasa kabilang building.
Malayo naman po sa ano namin.
sila unang kumaway, eh, di
Kinawayan kayo.
Hmm.
oo, sila ho.
So gumanti din kayo ng kaway.
Oo.
Oo.
Nagalit si Mr. Bacaro.
May nagsumbong po sa kanya, may nakakita po sa amin na isa pong checker.
Okay.
Eh, ngayon po, eh, para po kami pinag-iinitan nun, eh.
Eh, matagal na mainit sa amin yun, eh.
Sinumbong na, oy, Mr.
Ay sinumbong po kami.
Bacaro, nakipagkawayan sa mga chicks, itong si Rene at saka itong si Ronald, ganon.
Opo.
Tapos pinatawag kay ni Mr. Bacaro. Anong sabi po sa inyo nung magkaharap-harap kayo?
Ay, ang sabi po sa amin nung ano, pinagalitan po kami nung checker.
Mm.
Eh, di ngayon po, eh, hindi na nga po kami kasi po pinapagalitan kami, eh. Oh.
Okay.
Ay ngayon po
Bakit daw po bawal?
ay hindi po na kasi sabi niya bawal daw po yung gano'n. Ay hindi rin naman po namin alam na
Bawal daw makipagkawayan. Ang tanong ko, nagreklamo ba yung mga babae na kinawayan ninyo?
Hindi ho.
hindi naman po.
Hindi sila nagsumbong.
Hindi po.
Hindi ho.
O, walang masama.
Oo.
Eh, ngayon diniin
Pero yung ba ay nasa patakaran, guidelines ng inyong kumpanya na bawal kayo makipagkaway sa mga babae?
Eh, wala naman po sa ano namin kasi yun, eh, hindi ho namin wala naman po sinabi sa amin na oo, na magbawal na
Wala. Wala sa patakaran ng inyong kumpanya na sinasabing hindi kayo pwedeng makipag-usap o makipagkaway sa mga taong labas ng kumpanya, ganon.
Hmm. Mm. Opo.
Sige, kausapin na natin. Huwag natin patagalin pa. Ito si Tokayo, Mr.
Oo.
Rafi Placer. HR. Ito yung HR ninyo. Sige. Ng Erectos Corporation. Magandang hapon po, Tokayo, Sir Rafi.
Yes. Oo.
Sir, andito po yung dalawa niyong tauhan sa construction, si Mr. De Dios at saka Mr. Lumboy.
Opo, oo.
Bawal ho ba yung magkaway ng mga babae?
Actually po, boss, hindi ho actually kaway ang ginawa.
Ano pong ginawa nila?
Nag-bold show, naghubo ho at pinakikita sa mga ano yung ano nila. So other one is yung ari nila.
Yung? Ay!
Ay,
Yun ang claim.
Ay, mali na ho yun, dagdag na ho yan.
mali na po yan.
Ayan, muntik ka na mahulog sa
Dagdag na po yan.
Muntik ako malaglag.
upuan mo ah.
Ah, sandali, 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 sandali.
Oo. So yun po ang mga reports dito at actually nakita daw mismo. So may mga ano yun, may mga testigo daw na nagsabi.
Sino po mga testigo, sir?
Doon mga kapwa nilang trabahador din siguro. Ang kinatatakot po namin dito, sir, kasi baka mag-complain yung doon sa
Sino po yung mga kababaihan na pinakitaan nila ng kanilang mga ari?
kabilang building po eh. Kasi construction po yon. So sa kabilang building, nakikita yung mga babae. Ay nakakatakot po dito, baka this mga babae magsumbong mismo doon sa main contractor.
Pero yung mga babae po, sir, hindi naman nagsumbong.
Pinigil ho namin. Otherwise, kung magsumbong ho yun, eh patitigil ho ang construction namin.
Pinigil niyo po na huwag magsumbong. Kinausap na kayo, meaning.
Yes, mayroon na pong ano daw doon sa ano sa report kasi hindi naman ho nila malalaman eksakto yung problema kung hindi ho mismo nagpunta yung mga complainants.
So meron po mga complainant na pumunta po sa construction site at nagsabi yung mga construction, yeah, na mga tao dyan, naging exhibitionist at nagpakita ng kanilang mga ari.
Oo. Na yung tao daw po ay yes. Yung isa po is performer, <laughs> yung isa daw backup dancer. <laughs> Natatawa nga ako doon sa report eh.
Okay, meron kasi silang, sir, mga aligasyon din na galit daw sa kanila yung checker kaya ginagawa-gawan sila ng istorya.
Eh, pero hindi naman daw dapat. Precisely ginaganon ko. Pero it doesn't necessarily ho na gumawa sila ng ganong istorya na maghuhubo sila. <laughs>
Anong oras po nangyari ito, sir?
Wala pang confirm ng oras kasi kinausap ko pa lang yung project manager. So ang report so ipadadala nila sa akin. Sa Maynila ho kasi ito eh. Kami nasa temporarily naka ano po sila, naka dismiss po sila.
So ano pong status nitong dalawa, sir? Dismiss meaning sibak na po pag dismiss.
Meron ng mga memorandum pa naman binigay sa kanila. So subject for ano pa naman niya kasi biniverify, ay inaano pa nila, ini-evaluate pa nila yung ano. But in the meantime, temporarily hindi sila pinapasok.
Okay, sandali lamang po, Sir Raffy Tocayo.
Okay.
Sir Ronald, Sir Rene, iba ho kasi yung kumakaway, iba naman po yung nagpapakita ng ari sa mga kababaihan.
Ay, hindi pa namin ginawang maghubad talaga na ano.
Nag-bold show daw po kayo.
Ay,
Ay, sir,
Isa daw sa inyong dancer, yung isa backup dancer daw
dagdag na lang ho 'yan.
Backup dancer.
at pinapakita yung mga masiselang parte ninyong katawan sa mga kababaihan, pambababoy nga po talaga yon. Dapat nga po kung akong tatanungin nyo, hindi lang dapat kayo sinisibak, tinatadyakan pa palabas ng kumpanya.
Ay sir, hindi naman, sa totoo lang naman po, eh, hindi naman po talaga ako nag-aano ng gano'n.
Meron daw pong complaint eh.
Oo.
Pumunta na raw po yung mga babae na pinakitaan niyo raw po ng
Oo.
Sinabi lang
mga ari ninyo Doon daw po sa construction site. Napigilan daw nila, ayon dito kay Mr. Placer, na wag nang palakihin pa. Tama ba ang pagkaintindi ko, Sir Placer?
Yes, oo.
Okay. Dahil niyo po, Sir Ronald, Sir Rene. Kasi para sa akin, ano, it doesn't make sense na dahil lamang sa pagkaway, kayo po ay tatanggalin na agad sa trabaho.
Hmm.
Di ba? It doesn't connect eh. Na tatanggalin kayo, maski na siguro sinong tao, hindi naman
Sa isa pa Hmm. Hmm.
dapat kayong alisin
Hmm.
Dahil sobrang babaw yun.
na dahil kumaway lang. Lahat naman tayo kumakaway. Ako nga, pag merong ngumiti sa akin, kinakawayan ko.
Hmm.
Hindi bawal yun.
Saka po isa pa ho sir, kung may nag-complain po talaga sa amin na gano'n po, 'di dapat po noon pa lang ho nung oras na yun, nag-ano na po sa sinabi na rin po sa amin.
Oh, andun na yun, andun na kami.
Hindi, siguro baka, oh, okay, sige, mas maganda mag-usap kayo ni Mr.
Oo.
Placer. Mr. Placer, pwede ba makausap kayo nitong dalawa para naman daw mabigay yung side nila ngayon?
Hindi, ganito lang po, sir. Kung pwede, pumunta na lang sila dito sa ano, sa opisina para at least ipami-meeting ko sila, ihaharap ko din dito yung mga safety officers na may mga gawa po ng report.
Okay.
Kasi hindi rin ho ako totally
Okay, sir, matanong po, ano pwede ba malaman kung anong building yon?
SunTrust Park View. Doon po sa may, oo, tapat.
SunTrust Parkview. So, mga residente po ng condominium to.
Yes. Yung mga ginawa ho namin condominium, sir, kasi apat na towers po yan eh. So almost three towers already been.
So, may mga babae doon, mga residente sa condominium.
Yes, oo. May mga nakatira na. Oo.
Nakatira doon.
Yes, oo.
Pinapakitaan nila ng kanilang katawan at ari.
As per report po, yan ang mismo ang sabi.
Sino po mga nag-report ulit, sir? Kasi ayaw nila maniwala dito.
Through timekeeper and safety officer.
Sir Placer, mga ilan po yung mga kasama nila nagsumbong sa against them?
Yes. Ay, hindi ko umano.
Hindi.
<laughs> Wala pa sa akin yung wala pa yung final report.
Sino-sino po mga nagsumbong sa inyo, sir? Sino-sino po? Okay, sige.
Basta kausap ko lang yung project manager.
Sige. Bakit isang project manager gagawa-gawa ng istorya against both of you? Ano po ang dahilan? Bigyan niyo ako. Anong motibo?
Ay hindi po namin alam sir.
Kasi
Kasi sandali, sir. Kasi kung sabihin niyo,
Hmm.
kapwa niyo, ka-level niyo, pwede kasi mag-aagawan kayo ng posisyon.
Oo. Oo.
Pero ito, nakakataas sa inyo, manager, sisiraan kayo, hindi eh.
Opo. Hmm.
Di ba, Nins?
Hmm.
Walang inggit na pwedeng,
Oo.
Hindi kumukunik eh na
oo.
Hmm.
parang, ba't maiinggit? Kasi kadalasan ang gagamitin na rason dito, depensa, nainggit lang sa akin yan eh, kaya sinisiraan ako. Manager, kakainggitan kayong dalawa.
Hmm. Oo.
Sorry sir, sandali lang.
malayo.
Huwag kang iling-iling, sir. Sagutin mo lang yung tanong ko muna. Yung patapusin niyo ako, din sagutin yung tanong ko. Pupunta-punta kayo dito, tapos mamaya, ayaw niyo ako pasalitain.
Manager, project manager, boss nyo ito, bakit mainggit sa inyo?
Opo.
Bakit gagawa-gawaan kayo ng istorya? Sige sir, sagutin nyo na.
Hindi po, kasi po, dahil nga po siguro sa nagsumbong yung isang yung nakakita sa amin, eh, hindi po namin alam kung bakit kami po tinanggal na lang sa pagkakasumbong na yun.
Okay, sige. So may nagsumbong kay project manager.
Oo.
So bakit yung nagsumbong kay project manager gagawa-gawa ng istorya against you?
Ay, hindi po namin alam kung bakit siya gagawa ng istorya ng gano'n para sa amin.
Hindi, kaya nga sir, magbigay kayo ng dahilan. Motibo.
Oy.
Ano yung motibo nila? Bakit sila gagawa-gawa ng istorya? Yung mga nagsumbong kay project manager. Sige, hindi si project manager ang mismo nakita. May nagsumbong kay project manager. Bakit nagsumbong yung mga taong yon?
Eh, baka ho siguro gustong tumaas ang ano, ang sahod. Baka ho pagka nagsumbong at kami naisumbong niya, eh, baka ho tataas ang kanyang sahod, baka ho
So pag nagsumbong siya, tataas ang
Eh, marami rin
Oo, oo,
sahod.
yung taong nagsumbong rin sa'min, marami rin hong galit sa kanya.
baka ho gano'n ang gusto niyang mangyari. Hmm.
Kasi sobrang sipsip niya sa ano, ang daming galit.
Oo. Masyado po siyang mahigpit sa mga tao.
Sobrang ano,
Hindi, pero alam naman niya sir, kapag siya ay nagsumbong ng istoryang gawa-gawa lang against you, kayo ay masisibak.
Hmm, hmm.
So bakit niya gagawin yon?
Hmm.
Yung taong gagawa ng ganun, hindi lang po sipsip eh. Kulang po yun eh.
Oo.
Ibig sabihin, meron talaga siyang matinding galit sa inyo. Yun, kapanipaniwala lang.
Oo.
Kung sobra talaga ang tinding galit sa inyo, gagawa siya ng matinding istorya na para talaga ikasisibak ninyo. Iba kasi yung sip-sip, Nins, di ba?
Oo.
Sisip-sip, chichismis, gagawa ng konting istorya, laban sa inyo, mapapagalitan kayo, sasawayin kayo. Pero yung para ipasibak kayo, ibig sabihin, may matinding galit siya sa inyo.
Oo, eh,
hindi ho talaga.
Bakit? Bakit?
ayun lang po kasi sir.
Matagal na hong mainit sa amin yung tao na yun, eh.
Hindi lang naman po namin kasi alam kung bakit siya nagagalit sa amin, eh.
Kaya nga.
Kung bakit niya po kami ginawan ng istorya ng gano'n. Wala po kami.
Anyway, Mr. Placer, iniimbestigahan niyo po ito. Mr. Placer, iniimbestigahan niyo po ito ngayon ito.
Yes. Mm.
Ayun.
Hello, hello, sir.
Anyway, yes sir.
Ganito na lang. Siguro papuntahin mo na lang ho dito sa Friday morning para at least para mapapunta ko din yung project manager namin. Para malaman ko mismo eksakto kung ano talaga ang katotohanan.
Sige sir, para magkaroon din ng due process, siguro itanong niyo rin po doon sa building.
Oo. Yes, sige.
Kasi ayaw po nila maniwala. So ang pinakamaganda ho rito, magtanong po kayo doon sa condo na kung saan yung mga kababaihan na sinabihan nilang kinawayan nila o pinakitaan nila ng kanilang ari o katawan, kung ano paman, doon ho kayo magtanong.
Mm. Mismo yung nagreklamo. Sige, boss. Bibigyan ko ng instruction yun.
Para maging patas ho sa ngalan ng patas na pag-iimbestiga.
Yes. Bibigyan ko ng instruction doon sa project namin para pagpunta nila dito sa Friday, at least kompleto na yung mga reports.
Ganun na lamang po muna for the meantime.
Yes.
Sige, mga alas 10 po ng umaga dito sa opisina, sa head office kamo, ha?
Ay saka
Sige.
sir, paki-koreksyon naman po, hindi naman po kasi ari yung pinakita namin.
Sige. Ay, alam mo, hindi ko muna masasabi yan kasi...
Anong pinakita niyo po? Sige, sandali, sir, excuse me, sir.
Oo.
Ano pong pinakita niyo, sir?
Wala naman talagang aring
Sir, sandali, anong pinakita niyo po, sir?
Sir, ako po hindi po ako oo.
Hindi, anong pinakita niyo, sir?
Sir, ito lang po yung isa nagpakita lang ng ano, kumbaga naghubo lang ang pantalon, nag-ano lang.
Nagubo lang pantalon. Okay.
Oo, yun lang. Oo, yun lang po.
Okay, yun lang. Okay. Ikaw naman, anong pinakita?
Yun lang, oo.
Nagubo lang si pantalon.
Oo.
Okay. Ikaw naman po, ano pong hinubod niyo?
Wala ho akong inano.
Huli na kayo. Huli na kayo. I rest my case.
Hindi po, hmm.
Huli na kayo. Wala siyang pinakitang ari pero naghubulan ng pantalon. Salamat po, Sir Raffy.
Sige, okay.
God bless. Huli na kayo.
Napadali.
Napadali. Salamat po.
At least pinabilis niya, <laughs> di ba? Hindi na maghaharap, okay na yun.
Nadulas.
Kesa mag-iimbestiga pa si Mr.
Nadulas sila.
Raffy Placer. Kasi ito yung bakit ka natatawa?
<laughs>
Kasi mag-i-inject po ito.
Hindi, sandali lang mga. Kasi alam mo bakit? Kasi lumaki mata ng isa, parang, uy!
Ano? <laughs> Parang hindi siya makapaniwala kasama siya na yung isa lang ang naghubad.
Kasi sabi niya, <laughs> sabay turo niya. Hindi naman sila pakita ng ari, tapos sabay turo. Eh, nagubad lang siya. <laughs> Naging reaksyon ng isa.
Parang hindi niya matanggap na bakit kasama ko sa natanggal, no?
<laughs> Nagulat siya. Lumaki mata niya. <laughs>
Ay, nako. Kasi naman ikinanta nung isa eh, hindi niya matanggap. <laughs>